Pamahaw.
Today,
Uuwi na po ako.
Every breath you take, every move you make,
Welcome to the National Museum of the Philippines, Bicol Edition!
in you.
Gikan sa irarom pasiring sa ibabaw, o sa English ay from mantle to surface. Tingnan muna natin ang globe model nila. Dito, makikita natin ang iba't ibang layers ng Earth. Una ay ang inner core, kinocompose ng solid iron and nickel. Next ay ang outer core. Meron naman itong liquid iron and nickel. Ang upper at lower mantle naman ay binubuo ng mga molten rocks. At ang crust na lupa na ating tinatapakan. Tingnan naman natin sa ibaba. Bato mula sa mantle. Tinawag ito bilang peridotite. Ito ay nakuha sa bayan ng Jose Panganiban sa Camarines Norte, na isa sa pinakamatandang igneous rock sa rehiyon ng Bicol. Ito ay piraso ng isang sinaunang crust upper mantle rock sequence na itinaas sa dagat at tinambak sa kalupaan. Ito ay isang importanteng bato dahil ang mantle ay pinaniniwalaang gawa sa peridotite. Makikita rin ang peridotite sa mga isla ng Calaguas, Cagraray, Batan at Rapu-Rapu.
These are the types of volcanic eruption. First, we have Vulcanian. The typical magma is andesitic. Its eruption products are volcanic blocks and bombs, lapilli, and ash. Then we have Pelian. Its typical magma is andesitic to rhyolitic. Its eruption products are volcanic blocks and bombs, lapilli, ash, pyroclastic flows, and lahars.
Then we have phreatic. Eruption products are volcanic gases, ash, and blocks. Then Strombolian. Its typical magma is basaltic to basaltic andesitic. Its eruption products are volcanic bombs, lapilli, ash, and scoria. Lastly, we have Plinian. Its typical magma is andesitic to rhyolitic. Its eruption products are volcanic blocks and bombs, lapilli, ash, pyroclastic flows, and lahars.
Here are the volcanoes of the Bicol region. First, we have the Mount Bulusan. Mount Bulusan is located in Sorsogon. Ito ay ang ikaapat na pinakaaktibong bulkan sa um, Pilipinas. Um, meron itong major rock types, which are the andesite, basaltic andesite, and dacite. Um, the type of erup- eruption of this Mount Bulusan is phreatic. The latest eruption happened in two thousand seventeen. Next, we have Mount Isarog. Mount Isarog ay active stratovolcano in Camarines Sur. Uh, major rock types are andesite and basaltic andesite. The type of eruption of this Mount Isarog is unknown. And isa rin itong national park kung saan maraming mga katutubong halaman at hayop ang namumuhay na sagana. And next, our very own Mayon Volcano. Mayon Volcano is located in the province of Albay. The major rock types are andesite, basaltic andesite, and basalt. The types of eruption are phreatic, Strombolian, Vulcanian, Plinian, and Plinian. The latest eruption happened in two thousand eighteen. At ito ang pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. And the other volcanoes Are Mount Bagacay and Mount Masaraga. Mount Bagacay and Mount Masaraga is an inactive volcano, while Mount Tato and Mount Malinao are both potentially active volcanoes. Here we have Ligñon Hill, Pocdol Mountains, Irosin Caldera, and Mount Hormahan. Ligñon Hill is a cinder cone volcano. Pocdol Mountains is a stratovolcano. Irosin Caldera is a caldera, and lastly, Mount Hormahan is a lava dome. And that's all, the volcanoes of the Bicol region.
Alam niyo ba na ang geothermal power plant ay isa sa mga power plant na ginagamit dito sa Bicol bilang energy source? Ito ay isang halimbawa ng geothermal power plant. Mula sa reservoir, tumataas ang steam nito papunta sa generator kung saan ito ay naglalaman ng turbine upang magkaroon ng electricity ang mga consumers. Ngayon, ano ang mangyayari kung merong mga excess steam? Meron tayong tinatawag na cooling tower. And the process continues.
Ito ang anim na lugar na matatagpuan mo sa Bicol. Una narito ay ang Hot Springs Pangman Geothermal Power Plant Facility. Ang mainit na bukal ay karaniwang tanawin sa lugar ng mga geothermal production fields. Pangalawa, Bulusan Lake. Ang lawa ng Bulusan ay matatagpuan sa loob ng Bulusan Volcano National Park. Pangatlo, Lake Buhi. Ang lawa ng Buhi ay isang natural dam sa pagitan ng dalawang bulkan, ang Mount Iriga at Mount Malinao.
Pang-apat, The Church of Nuestra Señora de la Concepcion. Ang simbahang ito ay tinayo ng mga misyonaryo Fransiano noong eight, noong seventeen seventy-three. At dito mo rin matatagpuan ang napakagandang tanawin ng Mayon Volcano. Panglima, Saint John the Baptist Parish Church or Tabaco Church. Ang kasalukuyang estruktura ng simbahan ay unang itinayo noong eighteen sixty-four. Ang simbahan ay idineklara rin na National Cultural Treasure noong two thousand one. At ang panghuli, bukod sa natanging ganda ng Mayon, tinatangkilik rin ng mga turista ang parke, ang kapanapanabik na A T V drive sa lawa, sa Lava Trail. At yun lang po.
Halika tayo rito. Ipapakita ang mga yamang mineral na matatagpuan sa Bicol. Andito ang mga lista ng pangalan at kung saan sila kategorya nababagay, kung sila ba ay non-metallic o metallic. At nandito ang mga sample ng mga bato o mineral na matatagpuan sa Bicol. Halimbawa nito ay ang isang andesite with sulfur sublimate na matatagpuan sa Carangay, Camalig, Albay. At ang isang bituminous coal o isang fossil fuel na matatagpuan sa Rapu-Rapu, Albay. Nandito naman ang Buggy Quartz, isang silicate mineral na matatagpuan sa Camarines Norte, at ang pyrite in quartz, isang gold and sulfur ore na matatagpuan sa Bato Balani, Paracale, Camarines Norte. At ang gold ore in quartz na matatagpuan sa Kasulugan, Paracale, Camarines Norte, at ang gold ore galing sa Aroroy, Masbate. At ang magnetite, isang uri ng iron ore mula sa Larap, Jose Panganiban, Camarines Norte, at ang magnetite sand, isa ding iron ore na nagmumula sa Pan- Pandanan, Kama- Caramoan, Camarines Sur. Ang limonite concretion, isang iron ore mula sa Pili, Camarines Sur, at ang ochre, isang earth pigment na mula sa Bacon, Sorsogon. Specular hematite o isa ding iron ore na matatagpuan sa Camarines Norte, at ang hematite, uri din ng iron ore na nagmumula sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Nandito rin ang geyserite, isang opaline silica na nagmumula sa Tiwi, Albay, at ang perlite o volcanic glass mula sa Camarines Norte.
At ang copper ore na nagmumula din sa Camarines Norte at ang panghuli, isang pyrolusite manganese ore mula sa Camarines Sur.